Yan guys, happy yung mga sisiw natin dito. So buti walang nabawas guys dito sa ating mga alagang pato, yung sisiw nila. Sa kabila kasi nabawasan ng isa guys yan. Kaya nilipat natin dito. So mas safe sila dito guys. Cute to pag mga ganyan, no? Ang dami sanang ganyan. Sarap lang tingnan. Parang kailan lang tayo bumili ng pato guys. Ayan, nakapagpapisa na tayo kaagad. Maalaga din yung pato guys. Kaso lang hindi nila kayang ipagtanggol yung anak nila. So gawin na muna nating pag-alaga ng pato itong kuwan natin, babuyan. Hanggat maging okay na yung pagbababoy ulit guys. Kasi ngayon bigla-bigla na lang dumarating yung ASF. Kaya nagbawas tayo ng mga alaga nating baboy. Kaunti na lang tinira natin. Naglipat tayo guys sa kuwan, pato at manok.